First up, ang all-girl group na nagtayo ng bandila ng Pilipinas recently po sa isang talent show sa China ang nagpasikat ng mga kantang Bang at Babalik. Please welcome G twenty-two. Kasama natin ang ating team captain, A J.
Hi, Kuya Dong! Hello po! Nice to see you again!
Nice to see you again, A J.
<laughs> Ito naman po, masaya.
Kamusta?
And sobrang saya nandito ulit kami.
Yes, and we're so happy to have you once again.
Yes!
A J, please introduce your team members today.
Woo! Okay po, ito na. Anime ba siya? Cartoon ba siya? Hindi. Magandang tao lang talaga siya. Siya, si Althea. Ang pangalan niya. <laughs> Ah! Yeah, uh, yeah, yeah. Oh, Nor! Isinislay niya ang bawat Norta. She's Jazz! <laughs>
Hey, Jazz, welcome.
And syempre, ang road manager na kasing cute ng manika, Anika!
<laughs> May good news po ako sa mga fans ninyo dahil hindi nyo na po kailangan antayin ang concert ng G twenty-two. Alam nyo kung bakit? Dahil live na live po sila magpo-perform sa harapan ninyo ngayon.
Let's go. Ready po kami. Ready po.
Thank you, G twenty-two! Maraming salamat. Alam niyo, ang inyong makakalaban ay very competitive din. Sila po ay isa rin P-pop group na hindi lang sa Pilipinas sumisikat, pero pati na rin sa abroad. At recently, na-feature din po sila sa B B C News. Hey, bigats! So the group behind the songs Maharani at Dayang, nandito po ang Alamat!
Hey! What's up?
Ang kanilang team captain, Tubong Pampanga, Ejao.
Yes, sir, Ding Dong.
Kumusta ka?
Mayap.
Mayo!
Mayap. Okay lang po in Kapampangan.
Mayo, very good, very good, Jao. Jao, pakilala mo naman ang mga kasama mo ngayon.
Okay, so ito po. From Kalinga, super sweet on the inside, but super spicy on the outside. Our leader, Taneo!
Hey, Taneo! Hello! Welcome.
Ito naman, from Samar, he is a man full of riz at napakagaling na vocalist. We have R J!
R G!
Hey!
What's up, R G?
Ito naman, from Davao, nonchalant but super hot, napakagaling na rapper, Alas!
Grabe. Alam nyo, isa lang po ang tatak. Diba? Ang tatak ng Alamat ay ang paggamit po ng local language. Diba sa inyong kanta, sa kanilang kanta ngayon, ano-ano ba yung mga language na ginagamit sa inyong kanta, Jao?
Kapampangan, Ilocano.
Siyempre, Kapampangan.
Yes. Ilocano, Waray, Bisaya, meron din pong Zambal. Wala po dito ngayon sila, sina Mo and Tomas.
Wow.
Pero nagsusupport sila. Sumisigaw na yan behind the T V. <laughs>
Nice, nice. Good luck sa inyo, Alamat.
Thank you so much.
Let's get it on. two hundred thousand pesos ang naghihintay sa winning team tonight. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. A J and Jao, come on, let's play round one. Good luck. Top six answers are on the board. Paghihinalaan mong may lahing kambing ang iyong kapitbahay kung siya ay blank. Go. Jao.
Mahilig sa vegetables.
Mahilig sa vegetables. Mahilig sa damo. Diba yung mga ganon? Nandyan bang mahilig sa vegetables? Yep. A J, you can still get the top answer. Paghihinalaan mong may lahing kambing ang iyong kapitbahay kung siya ay blank.
Kambing? Takot maligo.
Takot maligo. Takot talaga sila eh. Verified po yun. Takot po sila maligo.
Na, ayaw maligo. Ay.
Ang galing nun. Ang tanong, nandyan po ba yan sa ating survey? Yes! Pero mas mataas, pare. Pass or play, Jao?
Play.
Let's go play round one. Come on. Taneo, pagsususpecha, ano, paghihinalaan mong may lahing kambing ang kapitbahay mo, kung siya ay blank.
Mahilig mag me.
Kung member siya ng Alamat, tas kambing siya, ano kaya sound niya? Survey says, eh, ang galing mo talaga. R G, paghihinalaan mong may lahing kambing ang iyong kapitbahay kung siya ay? Alas, paghihinalaan mong may lahing kambing ang iyong kapitbahay kung siya ay blank.
Meron silang farm.
Alam mo ba kung nasaan ang farm na to?
Ah, probinsya.
Sa probinsya. Oo. Meron daw farm. G twenty-two, time to huddle. Alright, Jao. Paghihinalaan mong may lahing kambing ang kapitbahay mo kung siya ay blank.
Amoy dumi.
Hindi kasi ayaw maligo eh. Hanap yun. Pero anyway, I love the insight, Jao. Let's see.
Thank you so much.
Sana nandyan ba yan na amoy dumi? Hanep, hanep. Kaneo, paghihinalaan mong may lahing kambing ang iyong kapitbahay kung siya ay blank.
Ito. Nagbibigay lagi ng gatas.
Wow. Ang ganda nun.
Pwede yun, pwede yun. Top answer yun, no?
Sabi nga daw nila, isa sa healthiest milk, ang gatas ng kambing. And dyan po ba namimigay ng gatas?
Anika, paghihinalaan mo may lahing kambing ang iyong kapitbahay kung siya ay blank.
May sungay.
Jazz, ano pa kaya?
Madaming buhok.
Madaming buhok. Alpha, paghihinalaan mong may lahing kambing ang kapitbahay kung siya ay blank.
Cute. <laughs>
Simple lang, cute. Okay, A J, isang tamang sagot lang ang kailangan natin. Ano kaya para sa inyo sa G twenty-two? Paghihinalaan mo may lahing kambing ang iyong kapitbahay kung siya ay
Siguro, masama ugali, may sungay.
may sungay. Makuha kaya nila ang round na ito? Nandyan po ba ang may sungay? Alright. Let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Number five, please.
Balbas! Tama ka!
And finally, number one. Parang mahirap yata, no? Mahirap makuha yung top answer na yun.